Good morning! Good morning, Philippines! Good morning, Taiwan! Good morning! Mag-aalmusal kami ni Evelyn. <laughs> Tulog pa ako, guys. Nagtatawag na ng almusal. Hala, kailangan kanin muna bago bago kape. Ang pinapaluto ko kay Evelyn lang, guys. Pansit. Pansit canton. Aba, nagluto na naman ng kanin, tapos itlog. Eh, di tuloy kakain na naman ako ng kanin. Lakas natin ngayon sa kanin ha, Evelyn. Ako, lagot ka. Sabi ng kapatid ko, mag-ingat ako, baka mamatay agad ako.
Hmm. Ganun kadami.
<laughs> Baka mamatay agad ka, mumukbang. Guys, simpleng almusal lang ito, guys, ng dalawang katulong. Ng dalawang inday. Ang sarap po. Ba't ang lakas naman ng iyong electric fan?
Kain guys!
Kain tayo. Pwede naman yung guys, magkahalo ang kanin at pansit. Ganito nga kami sa bukid dati nung araw eh. Kahit ano-ano na lang kinakain namin. Pwede, ang sarap. Ito ay nyo guys. Pansit canton, kanin na fried rice, tapos itlog. Nay, ang, ang sasabihin ko sana sa'yo, mag-init ka ng kanin. Alam mo, kaya medyo lubog yung ganto ko. Hmm. Hindi ko sinusuot yung pustiso ko. Lahat ng ngipin ko dito wala. Kaya pag kumakain ako, nalubog dun. Dapat pala, susuotin ko yung pustiso ko. <laughs> Ayan, pag hindi tuloy sinusuot yung pustiso, lubog talaga dun sa kabilang yun. No? Ngayon ko lang napansin, kasi pag nagbablog ako, sabi ko, ba't kaya lubog dun? Yung pala, wala nga pala akong ngipin dito, buong dito walang ngipin. Hindi ko sinusuot yung pustiso ko kasi. Nagpagawa-gawa pa ng napakamahal na pustiso, hindi naman ginagamit. Kain tayo, guys.
Heavy, heavy breakfast na naman ako nito. Bakit kasi walang tinidor? Ay, walang ano, walang chopstick. Dapat lang chopstick. Ang akin guys, black coffee. Kaya Evelyn, three in one. <laughs> Mabubulag pa. Napapansin nyo guys, wala kaming masyadong ulam. Puro almusal na lang namin ay itlog, itlog, fried rice, saka ano, pansit canton. Alam na kung bakit. <laughs> Wala kaming mga stock guys ngayon. Ibig sabihin, poor na poor kami ngayon ni Evelyn. <laughs> Kain tayo guys. Pwede naman guys. Ako hindi nagsasawa. Kahit pa araw-araw ang almusal ko ay fried rice, itlog. Hindi ako nagsasawa guys, promise. Si ano kasi, si Bakikang guys, binigyan kami ng expired ng tinapay. Nahihiya naman akong ibalik. Itapon aga. Ay, <laughs> ang ginawa ko, utay-utay kong tinatapon kasi nga nahihiya akong sabihin. Ayokong kumain ng expired na tinapay. Kaya ito ang inaalmusal namin. Ngayon, pag ubos na yung tinapay na yun, di hihingi na lang uli akong bago.
Ganun pa rin. <laughs> Mas, mas, mas malala na yung <laughs> expired.
Mahilig kasi mag-stock, mag-stock yung aming amo ng pagkain. Lalo pag nakakabili siya ng murang tinapay. Kasi dito pag malapit ang ma-expired, mura na lang yung tinapay. Ay, yung gusto niya lagi ay stock. Yun ang pinakaayaw-ayaw ko sa amo ko talaga, guys. Mag-stock ng maraming tinapay. Mauubos ko to.
Wala, ubusin mo.
Ala. Ubos ko na ang tin. Hmm. Ano yung pinapanood mo? Kay Yulo na naman?
Hindi.
Kaya nadidepress, na-stress, dahilan, hindi dahil sa trabaho, hindi dahil sa amo, kundi isa sa mabigat na dahilan ang problema sa pamilya.
Hmm.
Dapat ang pamilya ang nagbibigay sa'yo ng saya, pamilya ang nagko-comfort sa'yo dahil malayo ka sa kanila. Pero ano, pamilya pa ang dahilan ng pagka-stress mo. Pamilya pa ang dahilan ng pagka-depress mo, na dapat pamilya ang tumutulong sa'yo. Kaya ikaw, kabayan, ikaw ang gagawa ng dahilan kung paano mo libangin yung sarili mo, kung paano ka maging masaya kahit mag-isa ka dito sa abroad. Huwag mo hayaang agawin ka ng depression at stress. Dahil, unang-una sa lahat, walang ibang tutulong sa sarili mo kundi ikaw mismo.
Tama!
Okay?
<laughs>
O F W, halos karamihan, kaya nadidepress, na-stress, dahilan, hindi dahil sa trabaho, hindi dahil sa amo, kundi isa sa mabigat na dahilan ang problema sa pamilya. Dapat ang pamilya ang magbibigay sa'yo ng saya, pamilya ang nagko-comfort sa'yo dahil malayo ka sa kanila. Pero ano, pamilya pa ang dahilan ng pagka-stress mo, pamilya.
Busin mo.
ba ang dahilan ng pagka-depress mo na dapat pamilya ang tumutulong sa'yo?
Busog na ako.
Kaya ikaw, kabayan, ikaw ang gagawa ng dahilan kung paano mo ibalik yung sarili mo, paano ka maging masaya kahit mag-isa ka dito sa abroad.
Send ko to kay Dad. Bago po din.
Huwag mo hayaang agawin ka ng depression at stress dahil unang-una sa lahat, walang ibang tutulong sa sarili mo kundi ikaw mismo.
Nanonood, nanonood si Evelyn tungkol sa O F W guys.
Okay? Maraming mga O F halos karamihan kaya nadidepress, nai-stress.
Naririnig nyo? Tatapusin ko na guys, kakaunti na. Ang dami, dami kong kain talaga guys. Alam nyo guys, anong oras na? Alam, magna nine o'clock na yung aming alaga na nakahiga pa, hindi pa namin nababangon. Inuna yung pagkain. Ha? Dapat eight o'clock, eight thirty nakabangon na siya. Eh, inuna yung pagkain. Ayan tuloy. Maraming salamat sa panonood guys. Matatapos na guys.
Reply taga si Ismael. Ay, hindi ako agad. Sus, hindi nga. <laughs>
Totoo naman talaga yun.
Mhm.
Walang ibang nagpapa... Walang ibang nagpapa-stress sa O F W kung hindi yung mga pamilya sa Pilipinas. Kaya ang dami-daming nade-depress ngayon dahil sa Pilipinas. Dapat nga sila yung magpasaya dun sa mga O F, sa mga O F W na nasa abroad nagpapakahirap. Hindi sila pa yung nagbibigay ng problema dun sa ano, sa ibang mga O F W. Lahat na lang ng problema, ititext lahat na lang ng problema sasabihin, ayan tuloy, kaya nade-depress yung ibang O F W. Kawawa talaga yung ibang O F W. Kaya payo ko dun sa mga ano, sa mga family na sa Pilipinas, yung mga O F W nyo na family, wag nyo na lang i-text yung mga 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 mas, mga ano, mga masasamang bagay sa inyong ano, sa inyong pamilya, sa inyong sa nasa abroad ninyo na kamag-anak. Kumbaga, masasayang buho, masasaya na lang yung ikwento nyo, pero yung mga problema na nakaka-stress sa kanya, wag na lang.
Kasi may mga O F W talaga na mahina ang ano, mahina yung ano niya. Mahira, mahina yung kanyang pagdadala ng problema niya. Merong hindi niya kayang dalhin yung problema niya. Kaya ayan, ang payo ko sa inyo guys.
Hindi ko na kaya. Kaya ko na hindi ko na kaya ubusin.
<laughs> Ma- mahalin niyo talaga yung ano, mga pamilya niyo na sa abroad. Kasi ang dami talaga ngayong nai-stress ng mga O F W. Kaya ito yung pinapanood ni Evelyn, nakakaawa talaga sa isang mga O F W na nai-stress. Stress na siya sa trabaho. Tapos yun nga, bibigyan niyo pa ng problema. O, di ba? Nakakasakit ng kalooban yung gano'n. Kaya yun, nagdodoble-doble yung stress niya. Kaya marami ay nagpapatiwakal o nagkakasakit. Ayun. Kaya, peace. Peace sa inyo lahat. Bye-bye everyone! Tapos na yung aming pagkain. Bye! O, ibalik, magpa- magbabay ka na.
Bye, guys! Bye!